Ah, tapos na akong kumain, mahugas ko ang puwet ko. Ma! Ma! Wow! Ah! Ah! Ano ba makakain ah! kayo ngayon? Ano yung bibig mo? Ano ka na ngay? May jowa-jowa ka na nga, tapos nagpapahugas ka pa ng puwet mo? Mahugas ko ang puwet ko. baho-baho ba? Ano ba, kumakain ka ba ng basura? Kumakain ka ba ng basura? Ah! Ano ka ba? Discount? Nakakamuisig! Ay, ay, ay. Burger sa akin. Nay! Labong ka! na Ma, tapos na kumain, maugas ko. Ma! Mag Ma!

Ang laki-laki mo na, nakikipaglaro ka na nga eh. May jowa-jowa ka na nga, tapos nagpapahugas ka pa ng mo? Oh, Bawal ko. Ang baho-baho pa. Ano ba, kumakain ka ba ng basura? Kumakain ka, ng basura? kumakain ka ng basura? Kumakain ka ba ng basura? Lahat na lang ba, aasa mo sa akin? Oh, ba't hindi mo magawa yan? Hindi ka natututo. Bata na gusto niyo ayos sa magulang niyo, paano kayo makakatuyo sa sarili niyo mga paa? No, Kailangan no, no. bata pa lang kayo, marunong na kayo. No, no. Hindi oh. si ganyang simpleng bagay lang hindi pa magawa. Oh. Tatawagin pa ako, may ginagawa yung mama mo. Tatayo na ako ngayon, nalaglag na yan. Ay, gawala na! Ah! Kasalanan ko! Mahugas na kasi! Eh. Ayaw mo na yan! Patuyin mo yan dyan! Ano yung no, mga kamakaw ko eh! Alam mo, maraming nanonood sa atin tapos ganito yung ganito yung content natin. <laughs> ay! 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 Ha? Sabi mo eh. Sabi mo. Dito ka na! Kaya mo na yan! Huwag ka na magbugas! Dito ka ang sasabihan kita! Mabawa yung board kung baka na dyan na ako Hindi na ako nagungan. Kahit sa simpleng bagay lang, hindi mo magawa. Pati yan i-iakasa mo sa akin? Oh shit! Ngayon ko naman nag dami ng buwit ko eh. Nung baby ka pa nun, baby ka pa rin ba? Tignan mo kayo mukha mo! Kaya bubog-bogin kita eh. Hindi ko nga mawawang kayong tayo, gumabawo nga yun. Ang arty-arty mo, sarili mo, ano mo yun, tapos, Laging ambaho! AMBAHO! OUCH! Ano ba kinakain mo? BASURA! Oh, DAKA! Oh, okay. Hindi, oh, hindi. Oh, oh, ano oh, ba magkain niyan? Hmm. Ang tagal-tagal mo pang dumumi. Ilang oras ka doon sa sip? Ah! <laughs> ano ka ba? Iska? Nakaka-whiskey! Ayan, ayan. <laughs> Isa. ano na yung tayo ko, to? hindi ko na naugasa yung buwet ko. kunin, kun kunin mo. Ipasok mo sa buwet mo. Hindi ka marunong magugas. Ang baboy mo. Eh, bumasok ko. Hindi ka mo Lumabas na. na. Eh, hindi ka marunong, di ba? Sinabi mo, di ba, hindi ka marunong? Kaya ayoko tumain. kaya may ko lagi yung tayo ko sa ilalim ng lamesa ikaw ba lang dumudumi sa ilalim ng lamesa? Kala ko yung pusa? Pusa ka ba? Ay, okay, lang yun kasi ni Bugbugin ah! kita. Ah! Sabihin kita. Papa. Ay!